Ay, yung ano pa.
Alright. Sili. Siguro okay na tong ano, okay na tong sili na to.
Yo! Boom! The king goes
Good morning mga kagrasa. Ayan. Sobra lamig pala talaga dito sa Calaca. Dito ako natulog sa duyan. So wala akong jacket. Hindi katulad nila. Parang Jumo nga.
Morning mga kagrasa.
Kamusta yung ano?
Ako lang, grabe lamig.
Tulog mo dito?
Yun, tinalukbong ko tong ano kumot eh.
Grabe no?
Mm.
Ako eh, ito tinalakbong ko to. Yung, ano, yung duyan na to.
Sa duyan.
Pero tumatagos yung lamig. Nangangatog ako sa ano, yung hindi ako gaano makatulog dahil ang lamig.
<laughs>
Hindi naman ako makapunta doon sa, hindi ako makapunta sa ano, doon sa kubo.
Grabe no. Tumatagos yung ano eh. Yung lamig. Kaya ngayon no.
Ang dilim. Kaya medyo nakahiga pa si kadidith mga kagrasa, tsaka si kapanalig doon sa loob. Tapos ako dito natulog si Kabista dito sa ano, dito sa gilid. Alam niyo ba mga kagrasa, dito pala pagka ano, humangin, dinig mo yung mga puno yan. Tapos sabay papasok dito yung hangin, eh. Ito ang lamig. Kailangan nasa bagay dito, grabe. Tapos wala akong jacket mga kagrasa, oh. Kaya nangangatog ako kanina madaling araw. Pero kagabi hindi naman, di ba? Hindi naman ano, ganun ka lamig. Pero ngayon ang lamig. Sobra. Pag umiihip yung hangin din, oh. And anyway mga kagrasa, good morning. I-update ko lang kayo na ito ang unang gising dito sa Campanalig. Yan. So update update na lang tayo mamaya mga kagrasa. Siguro magluto muna tayo ng almusal. Tignan natin kung ano yung maluluto doon at ano yung mabibili natin habang tulog pa sila.
Yo, what's up mga kagrasa, no? At kanina medyo matamlay ako. Yan, nalaglag. Yan, medyo matamlay ako kanina kasi talaga ang lamig, sobra. Ngayon kagigising, tsaka kagigis, tsaka kagigising lang mga kagrasa, no? So ngayon umaakit ako dito sa Kamalig, sa Kubo. Yan. Tingin ko ano, habang nandun sila sa bahay, ay, umakyat muna ako dito sa kubo. Habang sila nandoon sa bahay. Yan, si paring Jumo, aakyat na rin. Ay, hingal ako ah. Hindi ko na kasi nakayanan yung lamig mga kagrasa, no? At dinala ko na rin itong natira naming pagkain. So mamaya maiinit na lang. Ito, initin ko na lang ito mamaya para may almusal. Then may kanin naman. Yan. Saing na lang siguro. Konti lang pala yung kanin. Yan, takpan muna natin mga kagrasa. Yan, parang gusto ko pre mag ano, umakyat doon tapos magpapawis kasi sobrang ano eh. Sobrang lamig oh.
Lamig nga eh.
Nangangatog ako kanina pre, totoo lang.
Grabe.
No? So ito yung unang umaga namin dito sa Campanalig mga kagrasa, no? Hindi, uh, mamaya tignan natin kung ano pa pwede natin gawin dito. Siguro, itutur ko kayo dito sa Campanalig. Tapos, akyat tayo. Ang una muna natin gagawin, ano, no? Pre, gawa muna tayo ng, ano, bili muna tayo ng itlog sa taas. Yan, para mag, pa, pang-almusal. Meron na mga ano doon, nakita ko, may mga tuyo. Yung boses ko talaga nangangatog dahil sa sobrang lamig. Grabe, tapos wala pa akong jacket. Ang nangyari pa, kagabi kasi hindi ano, hindi siya ganun kaganto, ganto kaginaw. Sila lahat naka-jacket. Ako wala. Kaya anong nangyari, tinatalokbong ko na lang ng ano, pilit yung yung ano, yung duyan kasi malaki naman yung duyan. Tinatalokbong kong pilit yung duyan. Tapos sila nakatalokbong. Si Kadidit pa, <laughs> akala ko sa duyan, biglang bumaba. Kaya pala sabi ni Kadede, mamaya bababa ka din. <laughs> Kasi pag umihip eh, ta oh, sapul ako dun sa ano eh, sa bintana.
Ano pala sinabi sa'yo, no?
So pag umihip yung hangin pre, ano,
Oo, talaga. Kahit ako na, naramdaman ko eh.
dadampi sa'yo yung <laughs> malamig na hangin.
Naramdaman ko eh.
Tapos maririnig mo tong mga ano, yung Yung ano, yung lagaslas ng ano yan, pagaspas ng puno.
Simoy ng ha ah, hangin.
Pag gumanon, shhh, papasok na yung hangin.
Oo.
<laughs> Lamig. Grabe, parang parang nasa Baguio dito mga kagrasa, no, dahil sa ano, sobrang lamig.
Oo.
Yan, ganito yung lamig pala talaga dito sa Calaca. Kaya dapat pag pupunta ka dito, doble-doble yung jacket mo, tapos may pajama ka pa, tapos meron ka pang medyas.
Tama. May medyas.
Hmm. Yeah, mamaya mga kagrasa, update ko kayo. Akit kami sa taas. Bibili kami ng itlog doon sa tindahan na binili ang kahapon ng kwatro kantos. <laughs> Yan. At ayun na nga mga kagrasa, aakyat tayo ngayon doon sa taas. Doon sa binibila natin ng ano, kahapon. Yung binila namin ng Gina Cuatro Cantos, yun yung dalawa. Naalala nyo ka sa vlog ko mga kagrasa. Bumili kami ng Cuatro Cantos. Ngayon, babalik kami doon, akyat kauli kami dito sa mataas na daan, paakyat. Bibili kami ng itlog. Yan mga kagrasa. Para ano, tsaka makapag ano na rin, makapag-exercise na rin. Kasi sobra lamig para kahit papaano pagpawisan, hingalin ng konti. Kasi nakakapagod talaga itong umakyat, sobrang tarik. Yan, di ba? Hinihingal na agad tayo mga kagrasa. Ah, may tao na dito. May mga nag, ano, nagagawa. Ayun. Mga si Poncho sa panisunod, oh. Yung mga kagrasa. Uh, sama natin si Kabisdak umakyat doon. <sighs> Walang time out? <laughs> Wala bang time out? <laughs> Grabe. Ang sakit sa hita. Pero ano to ah, exercise to mga kagrasa. Yung uh, ano mo, tapos yung hangin, oh, kita mo yung buhok ko. Yung hangin na yan, ang lamig niyan. Grabe, parang ka nasa Baguio. Buti itong mga asong, sa mga aso, no, hindi ano, no, hindi pa pagod. Pabalik-balik lang sila. Ay, nakakapagod talaga mga kagrasa. Grabe. Yan, ganito ang experience dito sa paakyat. Time out, pre.
Ha?
Pahinga.
Ah, time out. Ano to?
Ayan.
Anong tanim to?
Ayan yan.
Taba.
Hindi ko alam yan. Parang siyang pechay, no? Anong tanim kaya yan? Yung mga kagrasa, comment down nyo nga kung anong tanim po ito.
So,
Grabe, hiningal ako. Ayan.
ano taba?
Ano kaya yan? Kinakain kaya yan?
Okra o ano? Hindi naman.
Hindi, hindi yan okra.
Tabain no?
Ayun yung okra, ayun oh. Yun oh, sa dulo.
Ah, oo.
Yan ang okra. Yan mga kagrasa oh. Ang ganda dito. Yun, yun yun. Yun, tapos ayun yung paakyat.
Yung hamog.
Doon. Yan, game.
Pre.
Ha?
Yung hamog.
May?
Hamog.
Saan?
Ano?
Ayan mga kagrasa oh. Yung sinasabi kong hamog.
Yan, ha? Hamog. Ito yung hamog oh.
Hmm. Kinakain ba yung hamog na yan? Di ba? Pre, anong ginagawa mo dyan?
Ay, mangutang ako ano?
Mangutang ka dyan?
Gin? Si, pang, gawin ko pang kape.
Ang aga-aga pa, Jin.
Kape ba?
Ay, yan ang gagawin mong kape.
Oh, kasi mga lamig eh. Parang nasa Baguio tayo eh.
Ay, hindi ka na mag-iinit.
Ah, hindi na.
Eh, kailangan mo ng yelo nun.
Yung hilo doon yung ginawa mo. Pwede na yun.
Ay, ginawa ko, pwede na yun.
Oh.
Hindi na, bumili ka na dyan.
A few moments later.
And ayun nga mga kagrasa, no? Uh, ngayong umaga, tayo ang in charge muna dito sa kusina. Kami dalawa ni Kabisdak dahil may ginagawa si Kapanalig doon sa, sa bahay. Then dito muna kami sa kusina at luto tayo ng almusal. Yan.
Tama.
Ah, uh, ayan, Kabisdak, ano yung niluluto mo?
Oh, titimpla tayo ng ano, ah, itlog.
You know.
Yun na, oh. Chef boy.
Yeah. Chef boy. Sarap niyan.
Oh, sarap. Tapos natin yung ano natin.
Kasi may ano, may sibuyas, kamatis.
Yan, hindi siya nanikit.
Alright. Ay, yung ano pala ito, no, sabaw. Ay, sa saing pa pala tayo?
Ayun, nandun. Oo, sasaing tayo, pre. Wala kasi tayong ano, konti lang yung bigas natin, kaya magsasaing tayo. Alright.
Araw-araw sipag lang.
Meron tayong itlog.
Yung tubig ba natin? Wala pa tutong.
Ito, ito, Kadidi, oh.
Ah, kala ko may tutong na. Ah, timpla pala dito, pre!
Kape muna, kape.
Ha?
Nagtimpla pala sila dito.
Kape.
Kape?
Kape sa umaga.
Hello mga ano.
Uy, bisita, oh.
Hello. May bisita. Pasensya na kayo kung nakagulo kami dito
Oo.
Hindi.
sa kusina ha.
Nakik makikipagkape lang naman kami.
Ma- mainit mo ba, are?
Mainit mo rin.
Mm-hmm.
Pinatay ko muna ito, ah.
<laughs> Baka didi, oh. Kape.
Salamat! Support natin, kagrasa. Kamusta? Mga kaibigan. Alak pa more.
Harap po sa tagumpay.
<laughs>
Suporta po nila, ninyo sila. Kahit po kami, wag na. Joke lang po.
So mga kagrasa, no, ito na yung ating malakasang almusal. Yan, no. Tapos na nating lutuin and ito masarap. Tsaka ito. Ito hindi ko pa natitikman. Ito masarap mga kagrasa. Then meron tayo yung tira natin kagabi, ininit natin. May bango siya sa ilalim. Kanin, and then nagsasaing na rin tayo. Yan. Nakapagkape na rin kami. Then all goods na. Yan. All goods na at kakain na lang tayo ng almusal. Yan mga kagrasa, no. Walang sili, so ang sili dito, no problem. Ang gulay dito, no problem. Ang mga kamatis, no problem. Kuha lang daw tayo dun sa ano, sa taniman ni Kautol. Saan yun? Ayun, dun.
Hanap tayo ng
Sili.
Kamatis dahil kanina meron akong regalo.
So ito.
Ah, siguro yun.
Sili para
Kasi naubos yung kamatis. Pwede tayong kumuha ron, no?
ayan. So yun mga kagrasa, siguro okay na tong ano, okay na tong sili na to. Pang sausawan lang naman. So tara, paanghangin na natin yung ginawa nating sausawan. Let's go!
And so, yun na nga mga kagrasa, no? Medyo katatapos lang namin mag-almusal. Yan. Sakto kadadating lang ni Kautol. And mag-bibihis muna yan si Kautol, si Kuya Utol, yan, ang tawag ko sa kanya. Then, nasira nga pala itong ating mic, kaya wala tayong ganong audio. And then yan, si Kabisdak.
Medyo malaki yung tiyan. Yan. Yan. So mga kagrasa, no, hanggang dito na lang at wala tayong audio, medyo nasira. At aayusin muna natin. I hope nag-enjoy kayo dito sa aking munting video. Hanggang sa muli mga kagrasa. Bye-bye!
Yo, boom. The thing goes.